A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! Another kudkod na naman tayo and come along with me to make my coffee in my little coffee area. Napaka-satisfying talaga para sa akin ang gumawa ng kape at uminom nito during my shift. Lately nga pala hindi okay ang panahon dahil sa bagyo and I've seen a lot of news sa epekto ng bagyong Kristine na naglandfall na at maraming balita na grabe ang baha sa Bicol. Napakasakit isipin na ganun yung nangyayari ngayon and I'm hoping na maging okay na rin sila doon. May mga kalamidad talaga na hindi natin kontrolado. Hindi ko rin ma-imagine kung gaano kahirap ang masalanta ng bagyo at natatandaan ko pa nga nung may bagyong Odette na natamaan rin talaga ang lugar namin. Walang kuryente for almost three months at ang hirap makahanap ng signal. Naalala ko pa na nagpasko at New Year kami na nagkakandila lang pero sinelebrate pa rin namin yon at grateful kami na okay kaming buong pamilya. Anyway, half day rin sila Jeff ngayon dahil may mastery exam lang daw sila and just prepared his breakfast na ulam kagabi at ininit ko lang. Then hinintay ko lang siyang matapos sa kanyang almusal at hinatid na siya sa school. Sinama ko rin nga pala si Cookie kasi nakadetect talaga siya kapag umaalis na kami at nauuna pa siya sa pinto. Pinick up ko rin si Jeff ng eleven A M dahil maaga silang natapos at nung mag-lunch time na ay nag-brown out naman dito sa amin. At dahil nakadepende ako sa induction na di kuryente, hindi ako makakapagluto kaya nag-order na lang ako ng pagkain sa labas at kumain na kami ni Jeff ng pananghalian. Buti na lang at nakapag-charge ako kanina kasi unscheduled power outage rin ito. Usually ang init talaga ng bahay kapag walang aircon pero dahil maulan sa labas ay medyo malamig rin naman. At dahil brown out ngayon, tsaka maulan pa, wala akong gana maglinis sa bahay at gusto ko lang maghilata sa sala. Buti na lang hindi naman masyadong makalat kaya tinabihan ko lang si Cookie at, at nag-chill lang sa sala. Sinabayan ko na ang daloy ng panahon at nagminghoy na rin ako dito. Nakakaapekto rin talaga para sa akin ang panahon sa aking mood. Nung hapon na ay napagpasyahan ko ng maligo at mag-ayos sa bahay kasi hindi pwedeng wala akong magawa kahit isa man lang today. Kaya naisipan ko na lang palitan yung sofa cover ko ng bago at ang aking pillow cover rin. At dahil Christmas season na ngayon, inaayon ko na lang ang aking pillowcases sa theme ng Pasko dito sa bahay. May konting gold. Bumalik na rin nga pala yung kuryente niyan kaya nanood lang ako ng series na kinahihiligan ko ngayon hanggang sa matapos ako sa pag-aayos sa sala. Naghanda na lang rin ako ng hapunan namin at nagprito lang ako ng pork dahil gagawa ako ng pork humba today at saka chicken lomi for our dinner. While piniprito ko yung pork, naghiwa na rin ako ng mga aromatics at gulay na ilalagay ko sa lomi. Multitasking rin yan at gusto kong prituhin muna ang pork kapag nagluluto ako ng humba.
In the same pan, nagsaute na lang rin ako ng onion at garlic, then sinunod ko na ang pork. Tinimplahan ko na rin ito ng soy sauce, paminta, bay leaves at saka soda. Hahayaan ko lang itong mag-simmer hanggang sa mag-reduce ang sabaw at sa kabilang pot naman magluluto na ako ng lomi. Kaya nagsaute na rin ako ng onion at garlic, then sinunod ko na ang chicken breast na hiniwa ko lang into cubes, then nilagyan ng oyster sauce, soy sauce, chicken bouillon, pepper at water. Hinayaan ko lang itong kumulo at inilagay na ang fresh miki. Nilagay ko na rin nga pala ang banana blossom at tausi, then a little bit of sugar hanggang sa mag-thicken yung sauce. Perfect ito sa malamig na panahon kaya niluto ko ito ngayon. Yung lomi naman natin, tinimplahan ko na rin ng salt at pepper at tansya-tansya lang talaga yan. Tsaka nilagay ko na rin ang isang scrambled egg at saka yung carrots at repolyo. Dahil bumalik na ang kuryente ay naglaba nga rin pala ako at sinampay ko lang para ma-load ko yung next batch. Multitasking tayo niyan kasi nag-procrastinate ako kanina kaya ayan, ngayon pa nagtrabaho sa mga gawain sa bahay. Nilagyan ko na rin ng cornstarch slurry ang lomi para lumapot ng konti yung sabaw at tamang-tama na naluto na rin yung pork humba. I just plated our dinner at hindi naman ito mauubos namin ni Jeff pero okay lang dahil hindi naman madaling masira ang humba at, at saka mas masarap pa siyang kainin the next day at i-pair sa mainit na kanin. Then hinanda ko na rin ang lomi today at hindi man ito perfect combo pero natatakam talaga ako maglomi ngayon dahil sa panahon tsaka may natira pa kaming Coke na good pairing sa humba. Good luck sa tangkugo natin ito kaya moderation is the key talaga. Kapag lomi ang ulam, napakakonti lang talaga ng rice na kinakain ko. Hindi halata, mas marami talaga ang kay Jeff. Nauna na ako matapos kumain at si Cookie nagsumbong na sa akin dahil hindi pa daw siya hinahandaan ng pagkain niya. Tinapos ko ng isampay ang natirang nilabhan ko bago ako umakyat sa taas para maghanda na naman sa panibagong araw ng pagtatrabaho. It was a gloomy day but glad that we're safe inside our humble little abode. And that's all for today. Thank you so much for watching. Bye!